Alinsunod sa Proclamation Number one zero seven seven na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung saan idineklara ang State of National Calamity bunsod ng pinsalang dulot ng Bagyong Tino, inanunsyo ng Government Service Insurance System o G S I S ang tatlong buwang grace period o palugit sa pagbabayad ng emergency loan para sa mga miyembro at pensioner na apektado. Ayon kay G S I S President at General Manager Jose Arnulfo Wick Veloso, layunin nitong bigyan ng panahon ang mga miyembro na makabangon at makapagsimula muli. Simula nitong November seven, maaari nang mag-apply ng emergency loan hanggang February seven, twenty twenty-six sa pamamagitan ng G S I S website, G S I S Touch Mobile App o sa pinakamalapit na tanggapan ng ahensya. Magsisimula lamang ang pagbabayad ng bagong loan sa susunod na taon, depende sa petsa ng pag-release ng loan. Samantala, nanawagan naman ng G S I S sa kanilang mga miyembro at mga ahensya ng pamahalaan na agad magsumite ng insurance claims matapos ang pinsalang dulot ng Bagyong Tino at Uwan. Ayon kay G S I S President Veloso, ang pag-i-insure ng mga ari-arian ng mga miyembro ay nagbibigay ng mahalagang proteksyon. Dagdag pa niya, sisimulan na nila ang pagproseso ng claims kahit kulang pa ang mga dokumento para mapabilis ang tulong pinansyal sa mga apektadong miyembro. Tiniyak din ng G S I S na mananatiling nakaagapay at nakasuporta ang ahensya sa mga miyembro para makabangon mula sa mga nagdaang bagyo.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.